Andi Eigenmann nagagalit sa traidor na kaibigan ni Philmar Alipayo. Isang drama sa publiko ang umusbong sa pagitan ng aktres na si Andi Eigenmann, ang kanyang partner na si professional surfer Philmar Alipayo, at isang malapit na kaibigang babae ni Alipayo. Nagtatanong ang mga tao tungkol sa tiwala, komunikasyon, at ang mga komplikasyon ng mga relasyon. Sa isang serye ng mga emosyonal na post sa social media, inakusahan ni Eigenmann ang kaibigan ng pagtatrader sa kanyang tiwala sa pamamagitan ng paghikayat kay Alipayo na makipaghiwalay sa kanya sa tuwing mag-aaway sila at sa pagpapalagay ng isang love couple tattoo, kasama siya nang hindi niya alam, habang sila ay nag-aaway. Ang mga unang post ni Eigenmann sa Instagram ay mahiwaga, na nagpapahiwatig ng isang snake, o mang-aagaw, isang taong nagnanakaw ng kapareha ng iba, na nagsimula ng malawakang haka-haka. Gayunpaman, agad na hinarap ng aktres ang sitwasyon ng direkta, na ipinaliwanag na ang kanyang galit ay nagmumula sa mga aksyon ng kaibigan. I am fully aware that my husband never cheated on me with this girl, I am always around when they are together, sulat niya, na binibigyang diin na ang kanyang problema ay ang pag-uugali ng kaibigan, hindi ang mga aksyon ni Alipayo. Inaangkin ni Eigenmann na paulit-ulit na hinikayat ng kaibigan si Alipayo na makipaghiwalay sa kanya sa tuwing mag-aaway sila, kahit na ibinahagi niya ang kanyang panig sa kwento sa kaibigan. Ipinahayag din niya ang kanyang sakit dahil nakuha ng kaibigan ang tato kasama si Alipayo nang hindi isinasaalang-alang ang kanyang mga damdamin, lalo na pagkatapos niyang sabihin sa kaibigan na palagi niyang pipiliin na makasama si Alipayo, kahit na nag-aaway sila. She didn't honor my side by choosing to celebrate her and my husband's love for each other because the day after our fight she inserted herself in the situation by encouraging him to go for a spontaneous love couple tattoo together, sulat ni Eigenmann. If innocent, why now when he is vulnerable? Why not when we were okay? Or maybe why not when things have calmed down? Sa kabila ng pakikipag-ugnayan sa kaibigan para sa isang paliwanag, inaangkin ni Eigenmann na siya ay ganap na hindi pinansin. I reached out to her, to get any bit of explanation from her for thinking this is a good idea, and she chose to completely ignore me, sabi niya. Habang kinikilala na nasaktan siya sa desisyon ni Alipayo na kumuha ng tato, nilinaw ni Eigenmann na ang kanyang hangarin sa mga post ay hindi upang atakehin siya, kundi upang i-highlight ang pagtatrader ng kaibigan. Yes, I am hurt that my husband didn't think this would bother me, I'm not being dumb and ignoring that, but post was just to show that no normal person with good intentions would think it's okay for a friend to encourage someone else's husband to do this without considering the partner's feelings, sulat niya.
Ang kaibigang babae ay nag-deactivate na ng kanyang Instagram account at tinanggal ang kanyang mga post tungkol sa mga tumutugmang tato, habang si Alipayo ay nagpahayag ng kanyang tugon sa kontrobersya sa pamamagitan ng pagkilala sa mga akusasyon at pagpapasalamat sa mga taong nakakakilala sa kanya para sa kanilang suporta. Ang pampublikong kalikasan ng dramang ito ay nagpapakita ng mga komplikasyon ng mga relasyon, ang kahalagahan ng komunikasyon, at ang potensyal para sa mga hindi pagkakaunawaan at pagtatrader sa loob ng mga grupo ng kaibigan. Habang ang eksaktong kalikasan ng pagkakaibigan sa pagitan ng babaeng kaibigan at Alipayo ay hindi pa rin malinaw, ang pangyayaring ito ay nagsisilbing isang malinaw na paalala sa marupok na balanse ng tiwala at suporta na kinakailangan upang umunlad ang mga malusog na relasyon.